Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Leonardo Manto ang pangalang nag-viral sa social media matapos niyang itumba ang isang mataas na opisyal ng pulisya, isang pinaghihinalaang leader ng mga hitman na nag-champion umano sa ilang shooting competition. Gaano nga ba kaasintado ang suspect pagdating sa baril? Ano nga ba ang nangyari sa madugong engkwentro sa Sitio Balao, Barangay Sudlon dos, Cebu City? Si Leonardo Rabago Manto alias June ay ipinanganak noong nineteen eighty-two sa mag-asawang magsasaka sa probinsya ng Cebu. Salat man sa yaman ng mga magulang ngunit pilit na itinaguyod ang pag-aaral nilang magkakapatid. Bata pa lang si June ay mahilig na ito sa laruang baril at ang pinapanood niyang palabas ay ang mga action movies na pinagbibidahan nila F P J, Rudy Fernandez at ilan pang mga bida sa pelikula. Tumatak sa isipan ng batang si June na gusto niya talagang maging pulis balang araw. Matapos siyang mag-high school ay kumuha siya ng kursong criminology. Habang nag-aaral si June sa kolehiyo ay nakita niya ang paghihirap ng kanyang mga magulang at ramdam niya ang bigat ng mga bayarin sa kanyang pag-aaral na pasan sa kanilang mga balikat. Rason para pinili niyang pansamantalang bumitaw sa kanyang pangarap na maging pulis para tulungan sila sa paghahanap buhay. Agad namang namasukan si June bilang gwardiya hanggang sa nawalan siya ng gana sa pag-aaral dahil nakita niya ang mas malaking oportunidad sa pagnenegosyo. Kaya nang makaipon si June ay sinubukan niyang pasukin ang buy and sell ng mga sasakyan. Binibili niya ng mura ang mga luma at bulok na sasakyan. Basta't maganda pa ang makina ay pinapaayos niya na lang ito at ibinibenta naman sa mas mataas na halaga. Dahil sa industriya ang kanyang pinasok ay napagtanto niyang kailangan din niyang matutong magkumpune ng mga sasakyan. Kaya matyaga niyang pinag-aralan ang pagmimikaniko hanggang sa natuto na siya at agad na siyang nagtayo ng sarili niyang maliit na talyer sa kanilang lugar. Dito na unti-unti nang lumago ang kanyang negosyo at umangat ang kanyang pamumuhay. Dahil sa kaya na ni June ang kanyang hilig sa baril, kaya bumili siya nito at kumuha siya ng lisensya. Isang kuwarenta y singko at nine millimeter na pistola ang mga lisensyadong baril ni June. Nag-umpisa na siyang sumali sa iba't ibang shooting competition at ayon sa kanya, ang iba dito ay nasungkit niya ang mga kampyonato. Sa mabilis na pag-angat ng kanyang pamumuhay ay lumabas na ang mga haka-hakang sinasabayan niya umano ang kanyang negosyo ng mga ilegal na gawain kagaya ng gun running. Kaya mabilis itong umasenso kasabay ng bulong-bulungang May nabaril si June na isang notorious na magnanakaw sa kanilang lugar na pumasok sa kanyang talyer para magnakaw. Pero wala umanong mga kaanak na naglakas ng loob na magsampa ng kaso laban sa kanya. Rason para walang kasong isinampa kay June. Dito na mas lalong lumakas ang haka-hakang konektado na naman sa malaking grupo ng mga birador si June, kaya simula noong tumaas ang kanyang reputasyon sa lugar ay naging respetado siya at kinakakatakutan na ng mga kilalang kriminal hanggang sa dahan-dahan nang nakarating sa intel ng gobyerno ang mga usapin patungkol kay June. Isinama na siya sa mga taong under surveillance pero walang makitang matibay na ebidensya para magdiin sa mga ilegal niyang gawain. Sa tuloy-tuloy na pag-angat ng kanyang pamumuhay ay naisipan niyang magtayo ng agrivet supply na negosyo. Walang problemang mangutang sa agrivet supply ni June basta't matuto ka lang magbayad. Rason na naging malapit siya sa kanyang mga kababayan. Sa kabila ng kanyang magandang relasyon sa mga tao sa kanilang komunidad ay hindi pa rin naaalis sa kanyang pagkatao ang haka-hakang konektado siya sa mga iligal na gawain at lumalakas pa rin ang kanilang hinala nang magpakabit si June ng maraming C C T V sa mga daanan papunta sa kanyang bahay. October nine, twenty twenty-two, araw ng linggo, bandang alas singko trenta ng hapon, pumutok ang balitang binaril si Barangay Captain Antonio Yumol Canonigo sa Barangay Bagakay, Toledo City, Cebu, kasama ng kapitan ng kanyang personal bodyguard na naging matalik niyang kaibigan na si Bern Binlot. Ayon kay Binlot, habang binabaybay nila ang kalsada ay bigla na lang siyang nakarinig ng sunod-sunod na putok sa likuran na bahagi ng kanilang sasakyan. Sa bilis ng pangyayari ay nakita niya na lang na may tama na ang kapitan at dahan-dahan na itong nanghihina sa likuran. Nagawa pa umanong makapagsalita ang kapitan ng may tama ako. Gumanti si Benlot sa mga bumira sa kanila. Bagkus nadaplisan lang ito pero hindi niya nadali ito. Hindi naman nasayang ang pagganti ni Benlot sa mga bumira sa kanila dahil nakadaplis naman siya sa gunman na bumira sa kapitan. Dinala man sa ospital ng Toledo City ang barangay captain pero idineklara na itong D O A ng mga doktor. Sa isinagawang hot pursuit operation ng Toledo Police Station ay nakakumpiska sila ng mga basyo ng kuwarenta y singko pero wala pa silang lead kung sino nga ba talaga ang bumira sa barangay captain. October twelve, twenty twenty-two, araw ng Miyerkules, tatlong araw matapos mayari ang kapitan, ay nakatanggap ng tip ang Toledo Police Station kaugnay sa isang sugatang lalaking nanghihingi ng pagkain habang nagtatago raw ito sa mga kakahuyan sa Barangay Tungkay, malapit sa hangganan ng Barangay Sudlon, Cebu City. Kaagad na pinuntahan ng mga kapulisan ng lugar at nadatnan nilang lalaking sugatan na kinilalang si Anthony Akitan Roldan alias Pagong, residente ng Lapu-Lapu City. Sa ginawang interogasyon ay umamin ng sospek na siya ang bumira sa kapitan at binayaran siya umano ng halagang trenta mil. Away umano sa lupa ang narinig na dahilan ng sospek.
Rason kung bakit pinatumba ang kapitan. Pero habang lumalalim ang investigasyon ay lumutang ang pangalan ni Leonardo Manto bilang driver ng gunman. Kinabukasan ay nagsagawa ng follow-up operation ng kapulisan sa bahay ni Leonardo Manto sa Sitio Maraag, Barangay Sudlon. Nadatnan umano ng kapulisan ang sospek na nag-aayos ng baril, ngunit nang mapansin ang presensya ng mga kapulisan ay mabilis umano itong nakatakas gamit ang daanan sa likuran.
Naranasan mo na bang kamuntikan ka ng matodas? Anong pakiramdam kapag ika'y nasa bingit na ng kamatayan? Mula sa channel na Historiador Filipino, aming inihahandog sa inyo ang segment na ito, Eksperyensya. Mga istorya ng iba't ibang kamalasang pangyayari sa buhay ng mga taong himalang nakaligtas at nagawang ikwento ang kanilang nakakapanindig balahibo at nakakatakot na naging karanasan. Direkta, direkta mula mismo sa kanila na nakaranas nito ang kwentong ating ilalahad sa inyo.
Ako nga pala si Ivan, biktima ng pananaksak ng aking kaibigan.
May kutsilyo pala siya, may panaksak. Sinaksak niya ako sa dibdib.
Kaya tutok lang dito sa Historiador Filipino. At kung gusto mong magbahagi ng iyong hindi malilimutan at nakakatakot na eksperyensya, ay isend lamang ang iyong kwento sa ating messenger na nakapin sa ibaba ng ating video. Eksperyensya! Malapit na! Abangan!
Sa paghalughog sa bahay ng suspect ay nadiskubre ng pulisya ang taguan ng mga baril na gamit umano ni Manto sa kanyang negosyong gun for hire. Kasama sa mga baril ang isang twenty-two rifle na may sniper scope, isang forty-five na pistola, isang thirty M one carbine rifle, isang sniper scope at isang suppressor. Ilan pang mga hindi lisensyadong baril ang natagpuan ng mga kapulisan sa bahay ni Manto. July six, twenty twenty-three, nahuli si June Manto ng Parian Police Station one sa kasong illegal possession of firearms. Ngunit nakapiyansa ito at sa hindi malamang dahilan ay na-dismiss umano ang kanyang kaso. October twenty-five, twenty twenty-five, araw ng Sabado, bandang alas sais ng gabi, ginulat ng isang malungkot na balita ang mga Cebuano matapos masawi ang isang pulis na high-ranking official dahil sa kanilang engkwentro sa Sitio Balao, Barangay Sudlon dos, Cebu City. Todas si Police Captain Joel De Parine, habang sugatan naman ang kanyang kasama na si Police Executive Master Sergeant Archel Tero na parehong miyembro ng C I D G R F U seven. Hindi pa malinaw kung ano nga ba ang tunay na pakay ng mga opisyal sa lugar dahil dalawa ang lumabas sa report. Una, ang magsilbi sana ng warrant of arrest laban kay Leonardo Jun Manto, ngunit Natunugan ng sospek kaya humantong sa isang madugong shootout. May isa ring ulat na nagsagawa umano ang mga opisyal ng C I D G ng surveillance laban kay Leonardo Manto Junior at sa kanyang grupo bilang bahagi ng kanilang operasyon na tinawag nilang Paglalansag Omega na layuning buwagin ang mga grupong gun for hire. Ayon sa isang opisyal na nakaligtas sa nasabing engkwentro, habang sinusubaybayan umano nila ang sasakyan ni Manto ay bigla umano silang pinaulanan ng bala galing mismo sa loob ng sasakyan ni Manto matapos silang matunugan ng mga sospek. Todas umano on the spot matapos tamaan sa kanyang ulo si Police Captain Joel De Parine, habang himalang sugatang nakaligtas naman si Police Executive Master Sergeant Archel Tero. Matapos dumating ang responding police kaugnay sa shootout ay napag-alaman nilang kabaro nila ang mga biktima, kaya agad dinala ang dalawang opisyal sa C C M C ngunit idineklara ng D O A ang kapitana si De Parine. Hindi naman nagsayang ng oras ang kapulisan at inilunsad ang hot pursuit operation sa tatlong suspect na itinuturo ng mga witness na sina Leonardo Manto, Renante Manto at isang lalaking hindi nakilala. Agad namang nagtago sa batas ang grupo matapos ang insidente.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
October twenty-six, twenty twenty-five, naglabas ng isang daang libong pisong patong sa ulo ang mga kapulisan laban sa grupo ni Jun Manto. Mula one hundred thousand pesos ay umabot ito sa kalahating milyon. October twenty-nine, twenty twenty-five, ginulat ng D Y H P ang publiko sa programa ni Attorney Rofel Banyo matapos lumabas at kusang nagpa-interview sa kanya ng live ang sospek upang linawin ang tunay na nangyari sa insidente. Nagpahayag din ito na gusto na niyang harapin ang kanyang kaso at plano na niyang sumuko, pero hindi sa Cebu kundi sa Camp Crame. Nilinaw ni Manto sa kanyang interview na hindi niya alam na pulis ang mga sumusunod sa kanya dahil nakabonet ito habang sinasakyang motorsiklo ng mga opisyal ay walang plaka, kaya ang buong akala niya na hitman ang mga sumusunod sa kanya.
Na may plano siyang itumba, rason para maging alerto umano siya sa kanyang biyahe. Dagdag pa ni Manto na nauna umano siyang binakbakan ng mga opisyal at swerte umanong hindi siya natamaan hanggang sa wala na siyang iba pang pwedeng magawa kundi ang makipagsabayan. Dalawa raw ang kanyang natamaan, isa sa hita at isa sa ulo. Binigyan din linaw ni Manto na wala siyang outstanding warrant dahil sa na-dismiss na umano ang kanyang mga kaso at nakakuha pa daw siya two months ago ng police clearance para sa requirements sa kanyang P T C o permit to carry sa kanyang baril. Nagtapos ang interview ni Manto na taos-pusong humingi ng tawad sa pamilya ng opisyal na nasawi at muli niyang sinabi na hindi niya alam na pulis ang kanyang mga nakaengkwentro. October thirty, twenty twenty-five, pasado alas dos ng madaling araw, sa wakas ay sumuko na sa Pasig City Police sa Metro Manila si Manto. Ayon ito mismo kay Police Colonel Enrico Figueroa, hepe ng Cebu City Police Office. Sinabi nito na ito-turn over sa kanya ng Pasig Police si Manto para maibalik ang suspect sa Cebu City. Sa pagsuko ni Manto sa batas ay hindi dito nagtapos ang debate ng taong bayan sa social media kung nag-serve nga ba talaga ng warrant ang opisyal o nagsagawa ng surveillance. Ang kaganapan ay nagpapakita ng kapabayaan na nagresulta sa operational loss sa bahagi ng mga operatiba dahil sa kawalan ng malinaw na operational identification at pagsunod sa mga safety protocol. Sa legal naman na pananaw ay may matibay na batayan ang depensa ni Manto kung mapapatunayang siya ang unang binakbakan ng mga taong hindi nagpakilalang pulis at sakay ng motorsiklo na wala pang plaka. Sa ilalim ng Article eleven Paragraph one ng Revised Penal Code, ito ay maaaring mapailalim sa justifying circumstance of self-defense kung mayroong unlawful aggression, makatwirang paraan ng paglaban at kawalan ng provocation. Kung hindi niya kilala na pulis pala ang kaharap niya dahil sa kakulangan ng uniforme at pagkakakilanlan, ay maaari itong maituturing na lehitimong self-defense sa halip na isang krimen. Ikaw, ano nga ba sa tingin mo ang totoong nangyari?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.